<laughs>
Nababa ako, wala akong perfect.
five thirty, lima.
Hindi, sabi ko, ah, ito ang sagot ba?
Nakabihis kami today and aalis po tayo.
Oh, iniwan ako. Up, up, up.
Magsasampay na tayo! Ang kaso, bang! Sumpa! Umulan. Buenos dias! Good morning! Happy Wednesday! Yun po ay balik na po si Sky sa school. Ang time natin is five twenty-five na po ng umaga. Asikasuhin ko lang po si Sky, bihisan at ayusin yung mga things. And si Alan ay magliligpit ng kanyang baon, i-prepare. Good mood naman si Sky. Thank you naman po. Samahan niyo kami ngayong araw. Good morning! Happy Wednesday, everyone! Good morning ka sa kanila.
Good morning!
Good morning! Bihisan lang natin si Sky! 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 Ay, di ka pa naghilamos. Sige naman. Wait lang guys, balik kami.
Sa ito, itsura ka kakagising.
Kaya na.
Tanggal.
Uy.
You can take a photo. <laughs> Okay guys, kakagising ko. Siya, hindi. Hanggang pababa ng baba. Bababa ng baba, baba ng baba. Bababa ng baba, baba.
Wala? Motor.
No.
Kalimutan.
May tinik?
Hindi, hindi matinik yun na.
Ay, ako Kapampangan ako eh.
Parang, gina, parang tinatanggal yung buhok.
Kasi sa amin eh.
Tanggal. Aga mo boy! Aga mo boy! Aga mo boy! Aga mo boy!
Pag ikaw hinabol niya, takbo ka na.
Kakagising niya lang, wala siyang friends.
Mahangin kasi kahapon, kulang ng sa bumuga.
Ma, wala siyang friends?
Matulog mo ito mamaya, love?
Ha?
Tulog mo?
Ah.
Ma, ba siya yung nanay, ma?
Bye!
Mamaya mo na siya lagyan mo sa
Ito lang naman dito. Laglag yan.
Yan. Dudumihan ba? Kaya mo na siya. Malalim yun. Hindi na, init. Bye!
Pumasok na sila ng school. Ay! Bumalik.
Guys, hi guys!
Cardigans na yellow.
Akala ko hindi siya magja-jacket.
Huwag nang makapal. Cardigans lang.
Kapag kape tayo. Maganda yung panahon ngayon. Maaraw. Mamaya yan, uulan na naman. Gusto ko maglaba. Pero minsan, traidor yung panahon. Uulan yan mamaya. Sige, try ko maglaba ngayon. Tingnan natin kung uulan mamaya. Sinong pupusta? Uulan mamaya pagkatapos maglaba.
Ah, sorry!
Why?
Bagsak ako. Babawi ang na lang ako.
Mm. Come here. Ito na si Sky. Hi to guys.
Mababa ako, guys.
Hi to guys. Hi guys.
Hailey!
Mababa ako. Wala akong perfect.
Hailey! Tubigan mo, anak!
I don't have perfect. Diba? Ay, wala akong perfect.
I don't know. Di ko pa nakita. Patingin!
<laughs> Wala akong perfect. Sorry. Not joke, ha? I'm not joking.
Hmm.
Diba, alam mo si teacher?
Pinaprank ako ni Sky. Pinaprank ako.
Biruin mo ba naman?
Oh.
Wala sa choices yung space bar.
Perfect, guys. Tingnan mo. Kita niyo yan? forty yan, guys, ha?
Ito niyo ang exam. Wow! Perfect!
Math, di ba? Patingin nga ako, math.
La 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 la.
Kung ano yung mga lumabas sa math, ba't perfect siya?
Wait lang.
Tingnan ako. Huwag mo tanggalin.
Perfect. Ay!
Hindi ako, tingnan, tingnan ko lang. Tingnan ko lang.
La la la. Malapit na sana, oh.
Tama yung tinuro ko. Anak, yung tinuro ko, mali na. Ah, tama.
Mm.
Mali.
Manipulative skills.
Mali!
Ba't sinikan? Kumali.
Ito!
Ano kaya yung mali ko dyan?
Ha?
Yellow.
Ay, ito ba tama? twenty-five thirty, lima.
Ate, si sabi ko,
Computer.
twenty-six naman dapat siya.
Na, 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 na.
Right?
Used to set a space between letters or key erases a character before the in insertion point.
Space bar. Backspace.
Tinuro ko.
This is, this is pressed to execute a command.
Enter.
Used to erase the character where the cursor is.
Delete.
Allows you to tab across the screen and set.
Tab.
Allows you to quit or close the last window or command.
E-escape.
Ah, tama.
Tama.
E-escape.
Allows you to produce capital letters and upper symbols shown on the keys.
Hindi ko pa.
Screen or shift.
Shift.
Set letters to upper uppercase format.
Ah, alam mo yan, di ba?
Windows logo, caps lock.
Caps lock.
Keys are used to alone or in combination with other key to perform a specific action.
Huh?
Application key, Windows logo.
Windows logo.
Ano, ayan, ayan, yan yun. Ah. Yan daw sagot.
Oh!
Good job. Ano yan?
Choices naman dito. Hindi mo sinulat yung Holy Queen.
Eh, naputol pencil ko dyan eh. Yung siya, ano?
Naglaba tayo for today kasi maganda yung panahon. Look at that. Naglaba tayo. So, check natin kung... Ay, nagsisimula pa rin pala. Magbab... Magbabanlaw pa siya. So, balikan natin siya later. Magsasampay na tayo! Ang kaso, bang! Sumpa! Umulan. O, paano tayo nito ngayon? Saan sasampay ito? Ikaw pa naman nalagyan ng ano, downy. Paano kaya ito matutuyo? Sana hindi maging kulob. Hmm, sumpa ka talaga! So, ayan, umaraw siya. Urong-sulong yung ulan. So, maaraw siya. So, nasampay po natin ang ating nilabhan. And nalagyan ko din pala to ng downy kanina. Para kahit umulan siya later, hindi po mangangamoy yung ating sanampay. Perfect! So, hi guys! Um, nakabihis kami today and aalis po tayo. Aalis po kami. <laughs> Sky.
Mataw! <laughs>
Aalis po kami guys. Meron po kasing promo ngayon, si twenty-four Chicken. Nako. May promo silang...
Baba ako ha.
Sige.
Hmm. Huwag na tayo mag-ano guys. <laughs> Huwag na. Ako na lang.
Na. So,
Kamukha ko nanay ko, guys.
aalis kami. Pupunta kami ng twenty-four chicken promo. Tara.
So, buenos dias! Go back to our channel. So, pipila po kami sa twenty-four chicken at lalabas ako. Tsinelas ko binawawala. Teka lang. Ito sa phone case ko, guys. Teka lang. Oh, iniwan ako. Ito phone case ko. Ay, naka-yellow pala din ako. Okay, guys. We're done. Hello, guys. Okay, guys. Wala na maingay! Wala na maingay! Wala na maingay! Okay na, guys.
So, time check is one oh two na po ng afternoon and ito po yung pila.
Kawawa lang.
Bibigay na sila ng kanilang promo starting two. So, no oras pa lang.
One.
Isang oras pa tayo magpipila dyan. Buti na lang hindi mainit at medyo makulimlim po ang panahon, so hindi siya masyadong maaraw. So, mamaya kapag moving na po yung pila, pipila na po ako doon para sa dalawa po yung kanyang <clears throat> dalawa po yung makukuha naming promo. So, buy one take one po kasi siya. So, ayun.
So, ako naman, guys. Wag na siya.
Ay, so, huwag na galaw-galaw ng camera para
Okay. Look at this, guys. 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 Hmm. Fireworks by Kelsey. Mm, fire. Firework. Don't get firework. Don't up, up, up.
oh, si Papa.
Oh, baby, up, up, up. Thank you.
At ayun na nga, umulan na siya. Kawawa naman yung nag, um, yung nakapila guys. So, tiis-tiis muna tayo guys para sa free manok. So, andito lang kami ni Sky. Sabi kasi ni Alan na dito na lang muna kaming dalawa. Kasi umuulan naman din. So,
Walang pasok bukas.
eh? Eh? Patingin? Three hours ago. Wow!
Walang pasok.
Walang apa ni kami ni Manila, ah, Manila City disaster.
Oo nga.
Walang pasok sa Manila. So, sa Quezon City, wala pang update.
Walang pasok.
Yan.
Mag-Facebook ka kasi. Mag-Facebook.
So, yun ang yung update guys.
Ma. <laughs>
Pita.
Yay!
Batang kumakain ng pita lang.
Thank you!
Lagyan mo na, no?
No!
Konti lang, ha? Konti lang. Pasama mo to.
Lakan din. Uy, ba't ako?
Hi guys! Pauwi na kami! Tapos na kami kumain, mag-lunch.
Sariling ano niya guys, vlog na, you know.
So, umulan na po talaga siya.
Bawal yung sa loob.
She started raining.
It started raining.
Ano na?
It's raining.
It's raining.
It's been raining in Manila, hindi ka ba nalalamig?
So, ayun. Pauwi na kami guys. Sana hindi kami maabutan ng baha dun sa ano, sa may ever.
Bye.
Bye guys! Ingat!